Magandang hapon sa inyo mga idol. At ito na naman kami. Panibagong adventure, panibagong tusukan. Balik naman sa paninisid. Dumayo na naman. At ayan, at nandito naman lahat yung mga kasamahan ko. Abang-abang na lang mga idol. Let's go! Ayan mga idol, at bumili muna kami ng ice mga idol kay Mami. At nag-snack muna. Sarap! Oh.
Sarap pa yan.
Ube mga idol. Ube na may kasamang itlog ada.
Ate sito. Hindi rin natutulog.
Ayan mga idol.
Natutunaw, hindi.
Wala panulak.
Snack muna kami. Snack, mga idol.
Ito.
Bago mami, ang glass. Pera.
Pagkagwapo pa pare. Pagkagwapo.
May 75.
May mas ito.
Nihibol na.
Nihibol na. Sito, maduha. Lagi mga mahal mo sa beko. Kani, kagi, sito. Duha, duha, tanan.
Wow.
Oo, may gabi ko.
Ay.
Ano ito?
Pila pa sito?
Duha, bali maduha, kay di pa kan sito.
Sito patak, mami. Sito, mga idol.
Sito, C3.
Ay, mga idol, kain muna tayo yung biko.
Biko.
Biko ni Mami, masarap.
Wow.
Masarap, mga idol. Tamis.
Mayroong kasaling itlog. Itlog ba to?
Oo, may kasamang itlog. Itlog.
Ano, bidyam?
At may sito naman.
Ito na may adat.
Hey, mga idol! Eh, di ba?
Bata pa plastic pa.
Bata ng plastic. Kapitan, kusugay.
Ayan na si El Mundo, Kapitan. Ayan na.
Basta Kapitan.
Ayan na si El Mundo. El Mundo!
Kapitan, hari ng Zelda.
Kani Cobra.
Nandito na sila El Mundo, Kapitan. Nandito na.
Lahat kami ngayon, mga idol. Nandito lahat. Kompleto. Ang haba. Parang nagpipilang-pila lang, mga idol. <laughs> Napakarami ngayon, mga idol. Gandang panahon eh. Payapa ngayon.
Ah, tra-traffic. Nagkuyos lugar ti padipiga. Awan, no. Pahilot man. Solo ni kuan. Marasa na, ano, marasa na ko na tubig tuloy. Tiga ta aba, nga sa ugan sa ko ba na?
Ganyan magtali.
Ganyan magtali, mga veterano. Mga mo. Oo, oo. Oo, oo. Mga veterano talaga. Parang wala lang ah.
Yan, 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 yan.
Yan, yan, ganyan lang.
Yan.
Pagtatali.
Yan, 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 yan.
Para pinasok lang ah.
Nice.
Ipasok mo.
Di pa. Maganda talaga pag pinapasok. Di ba?
Ganun talaga ang buhay.
Ha? Ay ano?
Itali.
Sinagad na.
Guys, merienda time na.
Ayan mga idol, at dito na kami. Hindi na kami nakapag-video, kaya Tatay Minti. Kaya diretso na kami dito. So nagabihan na kami. At sana mapagpala kami mga idol. At hindi pa mga subscriber mga idol, paki-click notification button para updated kayo sa mga video namin. Woo! Aslom na naman tubig ngayon. Sarap. Masakit lang sa umpisa mga idol, pero sa huli, masarap na din.
Kaya virgin pa rin siguro mga idol. Ayan. Dito na kami mga idol sa spot. So, balong dito bakura. Tawagin nilang baol, malapit sa Matingkas. Dive mga idol. Tusukan na naman ito. Yan. Sana mapagpalang kami mga idol. Ingat-ingat lang sa mga sisisid. At abang-abang na lang mga idol kung ano mahuli. So malalim talaga dito. Papa Edson, sumisid na. Nag-dive na. Umahon agad mga idol. Masakit yung agtang. What? Masakit mga idol, kumikirot. Di kaya mga idol. Mga ilang piraso lang mga idol. Naka-ano pa sila. Sisid pa sila. Umahon muna ako mga idol. Masakit talaga, di kaya. Kumikirot. Ilang piraso lang mga idol. Huli. Ilang piraso lang. Masakit talaga. Ayan mga idol. Ayan. Ilang piraso lang. Yan na. Yan lang mga idol, huli. Ilang piraso lang. Ha? Kumikirot talaga. Masakit talaga. Anim lang mga idol. Kaya mga idol. Masakit talaga. At ayan pa. Ayan sila. Eh. Rafael, ayan. Masakit. Ayaw. Masakit. Ilang piraso lang rin mga idol. Dalawa, dalawa na kayo mga idol dito.
Dalawa na kayo, umahon.
Umahon na yun. Ay, ito pa. Ito kalaki. Tanda.
Mga ikatulo ito, eh, kaya nag-iiso, wala nag-iinaro alig.
Wow, mas latit.
Ah,
Pero mga idol, umahon na kanina pa. Masakit talaga.
Ako yung una.
Kumikirot. Di kaya.
Tapos ako pa yung champion.
Lagog. Tribal.
Ah, tatay sin.
Wala, tiyan ang bataw.
Lalapar.
Lalapar tanggo.
Tapping bird.
Lalapar. Silop eh, kailangan magsisagir tayo. Para iskin tayo ng tagabi para. What? <laughs> Oh, patlak ka bugos. <laughs>
Ay, susugod kang bulya.
Wala nakahuli.
Ah, gigante ka.
Ganti ano.
Kasi na di ko.
Paano yung, kung ano na mo eh. Tapos mga ulit, tsura kay, di mo ego.
<laughs> Kandi mo buhay na sikat la.
Hay.
Para ako talaga.
Makurigan din. Paano ko matigtungan?
<laughs> Di, panakap ko. Napupuro, may panligid ka.
Angkot.
Magkutot pa.
Tinula eh. Oh, hindi.
No, kakabuntis na yata mga idol.
Wow.
Makaburot. Eh, malugod na nil.
Ah, marami.
Duro. Tol, katunga na lugod.
Da. Lusog.
Ha? Hindi na to, pag-aagan wara.
Ngal.
Puta na kasi pala. Damo ka lugod. Nalagat ako.
Sige. Sige.
Okay na. Ah, nandito na kami mga idol pala. Nakarating na kami, hindi na kami nakapag-video kanina mga idol. So, madagat. Madlas.
Okay na kira.
Kunin lang
Nandito na.
Kunin lang ito, kunin. Kunin lang ito.
Ito. Pero sida. Balik usa na lit mo an. Balik ka rin ay. Pero
Sa usa. Dito na kayo mga idol. Ah, pero tama po. Grabe. Isda. Sinawan. Ang lalaki. Hindi. Ay, ang lambi. Wala pa.
Asa matan di matan last.
Ito?
Oh. Ya kan last na yun. Kumakaroon na kita.
Hindi ko mga gangs. Ayan mga idol. Pwede butiks. Mga idol, mga pangkulambutan mga idol. Hindi na kami nakapag-video mga idol dun.
Nakadala.
Maragat na. Nagmadlos mga idol. Dito na lang mga idol. At umaga na. Sa bangka, medyo malakas na yung agos at malaki na yung alon. Tag-alon. Wow. Partes. Oh, sila partes na. Hindi ka partes. Yan. Eh, Tatay Silsa. Ayan mga idol.
Kulambutan na, kulambutan.
Kulambutan
Wow.
Grabe. Kulambutan.
Vlogger naman ako. Paano ulit ako nung wala binibini?
Kay gid mo tatahuban.
Wala nga ni.
Ako pare Carlo nga kay puno lugod asat anak. Na isa na, naisa naman. Naisa na. Ah, ano? Ay, pare John. Grabe mga idol ng lalaki.
Nice.
Ayan. Ito mga idol kay Pare Carlo. Puntok, puno.
Puno, may ice na naman. Ay, re-ice na, re-ice.
Ayan. Nire-ice na mga idol, puno talaga. Iba talaga ngayon. Pag may dulong mga idol, iba talagang pamana. Pero pag may buwan, mahirap talaga makahuli. Malilikot yung isda. <laughs> Dito naman mga idol yung akin. Ayan mga idol. Ay, kadyang bagay. Dito mga idol yung akin. Hindi na ko nakapag-video doon mga idol. Pare pagkapuno. Ayan, ayan. Ayan mga idol. Mga idol. Peke kita mga idol. Nasa cooler na yung panapsapan. Nakawala pa. <laughs> Dito na kami mga idol kay Tatay Minti. Ayan, hindi ibinigay.
Sila man. Iba raw, starting yung panapsapan na wala pa.
Ay, nako.
Ayan, mga idol.
Lusaw.
Ito muna kami, mga idol.
Ito mo napili yung mga kuan. Pinapana.
Mga idol.
Five.
Mahalaga tag 3,000 siguro. Marami, mga idol. Wala na naman po.
Alas 8 na. Mapalit ka bayi. Mapalit ka bayi. Alas 8 na, main.
Wala mo dito. Iba gud talaga dito, ano? Ha? Ata, ayaw dyan na pagnilabuti lang, kay palaisdaan, eh.
Singko!
Singko na lang, pangalawa na, mga idol. Agdaan. Palaisdaan, hindi pwede.
Sura, ni Edson.
Pwede ta nagdaan kay mga kuan, danoy.
Ta. Kita gusto.
Singko pa.
Singko!
15 kilos sagsay. Wala ko tag 3,000.
Ito.
Yan. Ayan, mga idol, kay Gutix. Karami. Dapat.
Singko.
Bumibili, bumibili. 4,000 gani dapat malaga.
Wow.
Kumakaroy ko yung mga lambiyo. Kung nagbawal ata. Tulog kulambutan. Ayan, mga idol. Uwi na kayo, mga idol. Laway na. At mo pick up, mga idol, yung sinisira namin kagabi. Napalabang kami. Hanggang dito na lang, mga idol, namin. Uwi na!